fifteen kilos yata to. <laughs> Tsaka may nahuli kami guys. Ano to? Ayan. Maraming maraming salamat. God. Itong huli namin, abot to na fifteen kilos. Hindi ko na i-vlog to sa pagtimbangan, no? Kasi dito ko na i-end tong video ito. Maraming maraming salamat sa panonood. <laughs> Yung isang bangka po pala naka-area. Ganito po pag-area guys. Ayun o, yung lambat nandun paikot. So guys, good morning sa ating lahat. Ngayong araw, lalaot kami. Ay, nalaot kami. Nandito na pala kami sa laot. <laughs> Ito yung mga kasama ko guys, oh. Wait, oh. Yan, medyo mga bagito kami lahat. Ngayon guys, medyo malakas yung hangin, no. So kami ngayon ay nakahinto dito sa bangka. And then inaantay namin yung lumabas yung kanaw. So para aryahan namin, pagkatapos para makuha namin. So bali ang inaabangan namin isda ay tinatawag ng turingan, no. Sa mga nakakapanood ng aking video, eh, yun po yung turingan. So ang proseso ng pag-aryada nito guys, ipapaliwanag ko po sa inyo para hindi kayo maguluhan. Guys, no, pag mangingisda ka, kailangan may preparation ka rin, no. Kailangan yung mga plato nandito. <laughs> Ito yung mga kasirola, kaldero, ayan. Tsaka ito yung kalan. Ayan mo. Tapos pag mangingisda ka guys, dapat malakas ang resistensya mo, no. Hindi ka lulain para hindi ka sumuka sa dagat, no. Kasi minsan malakas yung alon, tsaka malakas yung hangin. Ayan po. Tsaka pag mangingisda ka guys, <laughs> dapat may bunit ka, no. <laughs> Ayan po guys, example ng bunit. Tinatawag namin bunit kasi ginawa lang namin to guys, bali pajama to guys, ginupit namin para maging bunit, no? Protection po para sa init. Kasi pag wala kang bunit guys, siguro mga isang linggo kang bilad sa init, talagang ano ka na, parang Afrikanos ka na <laughs> yung mga kulay nila. Opo, sobrang itim na po. Yan po yung jacket ko. Ayan, umagang umaga po ngayon guys. Wala masyadong araw kasi nasa lipdan ng <laughs> nasa lipdan ng clouds. <laughs> At medyo uulan yata guys. Tapos ngayon pala guys, low tide. Kung makita nyo dyan, oh, low tide. I-zoom in natin para makita nyo. Yan, low tide po ngayon guys kasi umagang umaga, alas siyete ng umaga. Ito rin, may jacket. Ito yung krudo namin. Ayan. Pag mangisda ka guys, kailangan may gano'n ninyo, parang puntil, no? Para pag may ulamin kayo, pakasin nyo lang, tapos ibilad nyo dyan, talagang sulit na. Uling, ayan, kompleto to guys. Tapos may pakapian din kami, may sukal, ayan, balde, may jacket, may taguan, may krudo, ayan, kompleto. At yung lambat na ginagamit namin guys.
May martilyo, may pala.
Gamit naming lambat guys ay numero four yung mata. Malalaki yung mata kasi good size din para sa mga isda. Kasi ang pagkakaalam ko, ang paghuhuli dito sa Pilipinas, siyete yung mata na kailangan required para sa mangingisda, no? Kasi pag medyo maliit pa nun, medyo ano na yun, risky na po yun kasi medyo bawal na po yun, no?
So ayun mga kaibigan ko, ito yung jacket ko. Ito yung lambat namin na tinatawag naming patitig. Hindi ko lang alam kung bakit siya tinawag na patitig, no, pero yun talaga ang tawag sa kanya. Yung ano namin, yung lambat namin is ito po yung mata, number four. Bali screen na po ang binili namin. Hindi na yung ganitong lambat. Karamihan kasi ganito na, kasi para matibay, no. Kasi minsan kasi yung mga turingan na umaabot ng ten kilos, eh, hindi namin makukuha pag yung maliliit lang na nylon ang gamit namin. Pero kailangan talaga ganitong klaseng screen, yung malalaki ng hilo, no, para makuha yung umaabot ng fifteen kilos, yan, ten kilos, para makuha din namin, no. Hindi lang tulingan ang makukuha dito. Makukuha, no, pati lahat na medyo malalaking isda na kailangan makuha. Kung kailangan balyena, pating, <laughs> pwede na rin. Pero pag pating guys, pag nakulong namin yung pating malalaki, ay hindi namin <laughs> hinihila lang, hinihila namin agad kasi unang-una hindi naman maano yun, hindi naman mabibinta yun. Pangalawa, delikado din yun sa tao. So ganun po yun. So bali dito kami guys nag-aantay kasi medyo mahangin dun sa kabila. Dito medyo presko yung ano, yung alon, <laughs> hindi presko yung alon, mahina yung alon, hindi kami kinakalog-kalog masyado. So dito kami nag-aabang. Pag mangingisda ka guys, kailangan mo lang magtiyaga, no. Siguro aabot kami dito hanggang alas diyes. Aantay lang namin talaga silang lumabas. Kasi kahapon dito ito lumabas eh. Tapos ngayon aabangan namin ulit kung dito tuloy do, ulit sila lalabas. Tsaka aarihan namin. So ganun lang, kailangan nyo lang magtiyaga, no. Tsaka mamaya kung makaariyada kami, ipapakita ko po sa inyo ang proseso, no. Kasi pag arya nito, hindi ko lang mabibidyoan kung paano mag-arya nito, no, kasi wala nga, kulang nga kami, walang mabibidyo. So yun guys, no, yung tingga niya guys, medyo malalaki din, no. Ito po yung tingga na ginagamit. Ayan, malaki po siya para mabilis, mabilis sila pum pumailalim agad, no, para mahabol nila yung isda. Tsaka ito, ayan. Siguro guys, kung mag-ano ka nito, mag, mag ano ka nito, mag brand new ka ng ganitong lambat, dala na halat one set. Siguro aabot to guys ng ano, one fifty, one hundred fifty thousand mahigit. Kasi sa tingga pa lang, tsaka sa screen, sobrang mahal na po. Wala na kasing mura ngayon. <laughs> Tsaka ang pinagtataka ko guys, ayun guys, no, si Father's Vlog, ano kasi nakabili siya ng GoPro. <laughs> Ngayon guys, nakabili siya ng GoPro sa Father's Vlog. Ibabash ko na si, ibabash ko na si Father's Vlog, no. Ayan. <laughs> Yung remo namin guys, mga kaibigan ko, kung makikita nyo mga kaibigan kong minamahal, putol po guys, no. <laughs> Hindi pa yata nabili ni Father's Vlog o baka pinapagawa niyang bago, no. Hindi pa narating yata. Siguro pinapagawa niya sa mga parapanday. Ito po siya guys, sobrang liit guys, no? Kasi hindi to pwede sa lautan talaga guys. Gawa ng pag medyo malakas ang hangin, ah, wala tong silbi, no. Medyo maliit nga, putol pa, maliit pa. So ayun, shoutout kay Father's Vlog, no. I hope magawa niya to ng paraan. <laughs> I-comment nyo guys na Father's Vlog, sana pagawa ka ng remo. Ayan, so basta Father's Vlog, Father's Vlog guys, Swerte ngayong taon kasi gawa ng lagi siya nakaarya, tsaka maraming blessing na dumating sa kanya. So deserve naman yun kasi sobrang sipag yun sa dagat. Kita nyo naman, napapanot na yung ulo niya, kakaantay ng kanaw. Tsaka nangingitim na yung likod, ulo, kakalaot. So para lang may makita, no? Para lang may video, may video at saka may ma-income para pangkain araw-araw. So ganun po siya kasipag. So deserve niyo po yung GoPro. Yun po, ah, sana all may GoPro. So yun guys, no, pag ganitong klaseng pang <laughs> pangingisda, ay ko na matigil magsalita, no. Ipapaliwanag ko kasi nyo by step by step, no. So ganito yung lubid, nakapunta doon, ng lubid, pupunta doon. Tapos may angkla doon guys, may nakapundo, tapos nakaharap dito yung bangka. Kasi kung sakaling lumabas dyan ang kanaw, eh, ready to fight na to. O di kaya lumabas dito sa baba, okay lang kasi kaya namang ikutin to ng baga. So kailangan lang namin mag, ano dito, mag-stay, antay-antay, tiyaga-tiyaga para sa magandang huli. Yun po yun, dapat kailangan mo lang magtiyaga. Yung isang kasama namin guys, andun na sa kabila. Di nyo lang makikita na, pero nag-aabang din siya, no. So low tide ngayon, kung sakasakaling mga sobrang lakas talaga, parang bagyo-bagyo, eh yung mga tao dito, ayan, haba ng baybayin guys, oh. Mula doon, papunta doon, hanggang doon, ano yan guys, aabot ng four kilometers yata or five, I think. Tapos yung hibasan nila, sobrang laki. Kaya naman pag bagyo, tapos umaga, wala ka pang ulam. So yung mga tao dyan, pupunta dyan sa hubasan, nangunguha sila ng mga shell, pang ulam, tsaka mga seaweeds. Ganun. Sobrang sarap, sobrang hayay sa buhay. Pero mahirap lang sa probinsya guys, gawa ng pag sobrang lakas, wala ding hanap buhay, <laughs> wala din pera. Si mga, mga pamilya, di ba, kailangan mag-aral yung mga anak. So ganun talaga. Kailangan talaga ng konting sakripisyo kasi balanse ang mundo. Di naman lahat kailangan mayaman lahat, hindi naman kailangan mahirap lahat. Hindi naman kailangan ma, ano, masagana lahat. May kailangan naman kasi medyo maghirap ka rin. Kasi ganun yung nature ng mundo, no. Ano ba yata yan? Tawag dyan. Uh, vice versa. Tawag dyan yung art, alternate. Ayun po, para maging balanse ang mundo. Kasi ang mundo balanse kasi yan. Yan po. Kaya wag kang mag ano, <laughs> wag kang magsabing mahirap ka lang, mahirap ang buhay. So this, ano yun, blessing na rin yun kasi blessing yun sa mga mayaman kasi balance yun sa mundo. So ganun talaga, kapalaran natin yun. Ang mahalaga ay uh, pananampalataya na lang, no, kasi pag nawala tayo sa mundo, eh ano yun, pag nawala na tayo sa mundo, hindi panibagong buhay, eh doon mo na makakamtan yung lahat ng sakripisyo mo dito sa lupa. Pag akyat mo sa taas, mabaho yun. God is always good. So abangan natin mamaya kung makaryada kami, no? Marami na akong sinasabi, kaibigan.
So guys, no update tayo guys. Ang oras natin ngayon ay alas onse na yata guys. Mag alas dose na, wala pa rin nakitang ano no, kanaw no. Sana lumabas na siya <laughs> para mariya na siya no. So, habang nag-ano sila guys, habang nag-aantay kami dito pa, eh nagsaing na si Angel no. Napakasipag niya talaga guys. Sasaing lang siya guys pa, ng para lang sa kanya. <laughs> Guys, sasaing lang daw siya ng para sa kanya, siya lang daw kakain.
Biyaan pa na ron.
<laughs> Yung isa nang kasama guys, nandun pa ron, nag-aantay pa rin. So, antay lang tayo tayo, tsaga-tsaga lang tayo dito guys. So ayun, nakabunit na ako no, protection no. Kung sama ni sa mga social, eh, may sunblock. Ito naman yung protection namin, tinatawag namin sunblock no. Bunit is the key. <laughs> Para hindi umitim masyado. Ay! So yun guys, no, hapon na kami naka-aryada no. <laughs> Yung isang bangka pa pala naka-arya. Ganito pa pag-arya guys. Ayun no, yung lambat nandun paikot. Ayan. Tapos, uh, tapos unti-unti namin itong pailitin no. Tapos andun sa ilalim makukuha nito. Walang GoPro kaya pasensyaan tayo, sa taas na lang ang vlog. Ayun si Parang. So antay na lang guys no kung merong huli o wala. So yun guys no, hapon na ngayon. <laughs> Kakatapos namin maghila ng lambat. Pasensya na po kayo. Sige. Yun po yung sunset dito guys. Napakaganda. Kulay yellow no. Hapon na talaga. Umpisa kami ng umaga, naabutan din kami ng hapon. Tsaka ito, papatapos na kami maghila ng lambat, yung isda nahuli na namin. <laughs> Wala pa makain. <laughs> So bali ito pala guys ang huli namin. Ayan po, yan. Lansahan tsaka putian. Ayan po. Oh, quality. Woo! Pero konti lang siya guys, hindi masyadong madami, pero pang ulam na, sigurado to. Tsaka pang crudo na rin. Ayan. Oo. <laughs> Guys, kung sino na may busilak ng puso dyan, ano na. Ano kayo ng mga mas namin, sirip namin, mga yapak, panggamit pang dagat. Ay welcome kami tumanggap. <laughs> Yeah! Hindi na, joke lang guys. Pero kung ano naman, eh bakit bakit hindi pwede no? <laughs> Ay, mas masira kasi na rin si Makwak. <laughs> Just imagine nyo guys, umpisa kami ng umaga, tapos kami hapon, no?
Sasali pala, wala rin.
Mm. Itong huli namin guys, sakto-sakto lang to. Pero hindi pa talaga to ano, yung talagang pangmadamihan. Ano lang to, parang pang-ulam lang <laughs> yata ang iba nito. Ayan guys, oh. Quality!
Tawag nito guys, putian sa amin. Ayan, ito yung klaseng isdang medyo mamahalin, no? May presyo din. Tsaka ito guys, yung isdang sikat din sa Japan, ginagawang sausage nila. Ito ay sausage. Yung parang hilaw, kinakain nila. Tapos nilalagyan ng caviar. Ito po yun, lansahan. Pero dito guys, ang presyo nito murang-mura lang, no. Mm, siguro aabot to guys ng mga fifteen kilos lang, no. <laughs> Ayan yung ano palambat namin, patapos na rin. Ayan, napakaganda ng tanawin dito guys sa Burias Island. Sobrang ganda ng sunset. Ayan, yung, po, yung isa na yon, ano din yung mga isda ninyo, no? Ah, pa, panggabi. So nakuha nila yung mga buraw. Ayan guys, oh. Yung kulay namin guys, medyo blurred na rin ng konti. <laughs> So, ganun lang ang proseso guys, no? Pag nangunguha ng isda dito sa Burias Island o dito sa may konting isla namin. Ayan. Maghapon pero nakahuli naman. Kaysa naman maghapon tapos walang nahuli. So buhay mga isda nga talaga na. So, may dugo, ay dugo-dugo pa. <laughs> Masarap to sa tinula guys, saka sa prito. Putian. First class na isda. Sulit. Shout out pala kay Tita Karing, no, kay Tito Ber, yan, kay Ate Mijon, kay Tito Henry Ocampo, kay Sir Ramil Gabo, kay Tita Tuyang. Ayan po itong huli namin, no. Ayan, sa lahat ng Burias vlogger, ayan. Maraming maraming salamat sa panonood at sa suporta kay Burias Boy, kay Father's Vlog. Ah, ano pa ba? Kay Tita Gina, ayan, maraming maraming salamat. Ito para po sa inyo sa yata to. Kung makapunta dito sa Burias Island, ito po yung mga klaseng uulamin nyo sana, no. At ipapaghanda ko po sa inyo. <laughs> Tinola kay Tita Gina, tinolang walang ano, walang bitchin tsaka walang asin. <laughs> May asin, walang bitchin kasi ano daw, dapat organic lang. Yay! Kaya po sa inyo, mabuhay ko yung lahat. Yan, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-share na lang ang video na to guys, paki-like, paki-subscribe na rin, at saka paki-pindot na rin ng thanks kung gusto nyo. Ay maraming maraming magpapasalamat kami ng madami. Yan. Itong huli namin, abot na fifteen kilos. Hindi ko na i-vlog to sa pagtimbangan, no? Kasi dito ko na i-end tong video ito. Maraming maraming salamat sa panonood. Guys, maraming maraming salamat sa panonood. I hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayong bago mula sa aking munting vlog. Ayan. Maraming maraming salamat. God bless you all. Thank you. Goodbye. Bye-bye. Uwi time na!